Are you ready?
Hi guys! Huwag mo ano yung dirty yan. Ba't mo pinapakain? Hindi naman marunong kumain yan, ha?
Walang kapakain.
Toy yan eh, toy. Hi ka sa kanila. Hi guys! Merienda tayo. Mayroon magbigay sa amin ng pansit at spaghetti at Shanghai. Pakita mo sa kanila yung Shanghai. Doon, pakita mo sa kanila yung Shanghai. Huwag mo yung ano kay ano, di naman nakain yan eh. Yun kay Shanghai, pakita mo sa kanila.
Hi guys.
Hi guys! Welcome back to our YouTube channel, Mama and Princess Vlog. Ayan. May nagbigay sa amin guys ng ano. Huwag din anak dirty yan.
Oh,
Hindi man marunong kumain niya. Pinapakain niya yung laruan niya. May nagbigay sa amin ng spaghetti guys. Oh. Saka pansit at lumpia Shanghai. Kuha naman tinidor ko. Ako tinidor isa doon.
ay, ganito na ba?
Diyan ka lang ha. Kain. Naghatid sa amin ng pamerienda namin. Spaghetti saka pansit. Nagulat ako kasi hindi ko naman siya ano. Hindi ko naman yung lagi nakakausap. Pero yung anak niya, kalaro ni Cyrus lagi. Kalaro ni Cyrus kasi. Hmm? Wag anak! Dirty yan. Hindi man marunong kumain yan.
Wala sa pagkain.
Hindi kasi ako mahilig mga kapitbahay. Yung anak ko lalaki si Cyrus, mahilig mga kapitbahay.
Wala pagkain.
Nakikipaglaro ako. Hindi nga siya marunong kumain. Wala naman bibigyan, oh. Anong kalukuhan, oh. Madudumihan yung pagkain. Huwag mong lagyan yan. Toy lang yan. Hindi naman marunong kumain yan, eh. Ayan mo, wala siyang bibig, oh.
Ay.
Oh, subo mo na lang sa'yo. Mabubusog ka pa. Nanonood lang siya, oh.
No.
Hmm.
Hindi na sana kung okay.
Nandito lang kami sa bahay.
Ano po siya?
Si Cyrus yung kuya niya. Yung may birthday, kalaro niya lagi doon sa labas. Nagulat ako, meron kami ano, may spaghetti pansit at saka ano, Shanghai at hotdog. Diba? Shout out sa nanay ng nag-birthday. Happy birthday. Mm.
Bilang lang kasi yung pinupuntahan kong ano guys, yung bahay. Minsan pag naiinip ako dito, yun, lalabas ako pupunta doon sa kanila. Yun sa aking ano, si Ate Girlie at saka si Ate Virginia.
Ha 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 ha.
Yun. Sila lang yung ano ko doon.
Pambulong sa pagsiyo.
Kasi yung mga tao na yun ay, ano yun, mga, puro mga,
Mama ko po.
yun. Yung nag-uusap-usap kami, pag-usapan namin yung anong malalamo namin.
Anak.
Hmm. Hmm. Minsan, punta kami doon sa bukid. Maghanap kami ng gulay, mga kangkong.
Ano?
Yun. Hanap kami ng papaya.
Wala ko tao dito.
Hmm. Saan kami nakakatingin.
Wala ko tao. Tao. Wala ko tao. Uy.
Kaya yun.
Wala misa. Mama.
Pag nainip ko sa bahay, yun, lalabas ako. Yun sa kanila.
Mama.
Kaya yung ano, nagbigay nito, yung nanay nung may birthday, hindi ko siya masyadong kilala. Nakikita ko yung mukha niya pero hindi kami nag ano.
Na, basta na ka paano ko dati, ano?
Hindi ko yan siya nakakausap lagi.
Pinta. Pinta.
Si Cyrus kasi mahilig mga kapitbahay.
Pinta.
Nakikipaglaro siya. Pero sabi ko, pag nakikipaglaro ka, ayoko umuwi ka na umiiyak ka.
Nak. Ay. Ay.
Ano sabi ko sa kanya.
Ready.
Pag ang kalaro mo ay bata, tapos inaaway ka, ayoko nang nagsusumbong-sumbong ka sa akin. Kasi kung ayaw mong inaaway ka, huwag kang gumala. Huwag kang mga kapitbahay. Ano sabi ko sa kanya. Kaya, yun. Uwi naman yun siya dito tuwing hapon. Uwi siya dito tuwing hapon, wala naman. Tapos mag-aral na siya, gawa na siya ng assignment niya. Kagagaling na sa school, kakain yun. Tapos, papaalam siya, Mama, punta ako doon kila ano, Regine, nasa kaibigan niya. Tapos uwian siya ng hapon. Tsaka na siya gagawa ng assignment niya.
Ano po?
Thank you so much sa nagbigay nito. Sana makita mo to, naka-vlog oh.
Ay po may bike maliit.
Ano to? Dun sa kapitbahay ng ninang ni Princess.
Bike pa mambi.
Yung mga kapitbahay sila doon sa ninang ni Princess.
Ma'am! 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 Pahit po ako ulam nila.
Ang birthday daw ng ano.
Gutom kasi anak ko.
Ayan, nilaluan siya. Pinapakain ni Princess yung laruan niya. Wala naman bibig. <laughs> Hi guys! Sabi mo. Thank you for following me.
Anak!
Kain.
Oh, mais ka. Mais ka.
May merienda kami ni Princess.
Lumuti sa'yo.
Bye! Thank you for watching. Don't forget. Ang kalukuhan nito. Nagsasalita pa ako, pinatay na pala. Hmm, ako, anak.
Na. Ano na tayo pagkain?
Meron nga pala kaming YouTube channel, guys.
Ito tayo pagkain.
Mama and Princess Vlog.
Pepa mo pa halo-halo na.
Don't forget to like and share and subscribe na rin, guys, sa aming YouTube channel ni Princess.
O sige. Pitay, pili-pili lang tayo ng chicken nila.
Yung YouTube channel namin na demonetize.
Eh.
Pero, pwede pa naman, guys. Pwede naman mag-reapply. Na-demonetize ng thirty days ni Lolo Y T.
Anak. Ayos ka.
Pwede naman humabol
Nine.
sa aming Facebook page ni Princess.
Pampa. Ma'am. Ma'am. Ako kay ay anak ko.
Ayan, thank you so much ate sa, nag, sa nagbigay ng pansit. Happy birthday sa anak mo.
Ako. Tayo.
Hmm.
Ano tayo kakain kasi?
Ayun.
Kaya na ka?
Princess, oh. Ito, kikiam, favorite mo.
Di kita.
Kikiam yan, oh.
Hanganan.
Hindi siya maanghang.
Yang komang.
Hmm? Favorite mo to, di ba, kikiam?
Ma'am. Di pa na ako nakita yan eh.
Hmm. Hmm. Sarap.
Yak. Ano kakain? Pang ito.
Yung engaging namin sa Facebook page, guy, ang ganda. Green lahat. Naka-green kami lahat sa aming engaging sa Facebook page. Sana maging katulad na rin kami sa iba na kahit pa paano kumikita na. Sa sintabo-sintabo. Diba?
Ate, thank you ulit sa nagbigay nito. Maraming salamat. Kamerinda kami ni Princess. Mm, ha? Hmm, hulog. Mm.
Ano? Ma'am? Ito. Jessica.